Ano ba naman bata ito? Nagising ko na kanina. Akala ko gising na. Shelly! Gising na! Bumangon ka na dyan! Akala ko gising ka na. Pagdating mo rito sa salas, matutulog ka ulit? Ang batang ito!
Ano ba yan, Ma? Ang ingay-ingay mo! Bakit ba tuwing ginigising mo ako, eh, lagi ka nakasigaw, ha?
Eh, kasi po naman, pag ikaw ay gigisingin ko sa mahinang paggising, hindi ka nagigising. Ay kailangan po, tatalakad kita ng todo-todo para lang magising ka po.
Eh, alam mo naman pagod ako sa school, di ba?
Ah, ganon. Pagod ka.
Ano nangyayari dito? Nagsisigawan na naman kayong dalawa.
Ikaw talaga, Shelly. Talagang hindi mo na nirespeto si Mama. Tsaka ano bang problema mo at lagi ka nagkakaganyan?
Yan tayo eh. Parang ako na naman ang mali dito. Eh, dito naman si Mama talak ng talak eh. Natutulog yung tao.
Anak, nalilimutan mo yata. May interview ka ngayon. Hindi ba kailangan mong gumising ng maaga?
Oo nga pala.
Ma, okay ka lang? Pasensya ka na. Yung bata ay baka na-stress na.
Naiintindihan ko naman. Sana nga stress lang. At hindi araw-araw ay ganun na siya. Aba, napapansin ko eh. Napapadalas ang pagsigaw-sigaw niya sa akin.
Kaya mo na, Ma. Ako nang bahalang kumausap sa kanya. Sa akin lang naman siya nakikinig eh.
Mabuti pa nga, kausapin mo yung kapatid mo.
Naku, nakakapagod mabuhay sa mundong to. Nyeta, wala na namang pagkain.
Ano, Shelly? Ano nangyayari? Nakapagmerienda ka na ba?
Yun na nga ba eh. Gutom na nga ako, tapos wala pa akong madadatnang pagkain. Tangina naman, oh!
Huwag mo akong pamura-mura, ha? Baka nakakalimutan mo. Ina mo pa rin ako!
Talaga ba, Ma? Ang kapal ng mukha mo para sampal-sampalin ako. Talagang pinapainit mong ulo ko? Ito ang dapat sa'yo!
Aray ko, Shelly! Sinabi
Kahit anak mo ako, wala kang karapatan para sampalin ako. Napakawala mong kwentang ina!
Ano na naman ito?
Talaga ba kailangan umabot pa sa sabunutan? Shirley! Wala ka na bang natirang respeto sa nanay mo?
Hindi naman ako ang nauna pa. Siya yung unang sumampal sa akin, eh. Gumanti lang ako.
Ganyan na ba katigas ang puso mo? Para kayang-kaya mo nasaktan si Mama?
Ba't parang kasalanan ko pa? Eh, pinagtanggol ko lang naman sarili ko ah. Tsaka kuya, pa, may karapatan ako ipagtanggol ang sarili ko.
Anak, walang masama kung ipaglaban mo ang sarili mo o self-defense. Pero sana, hindi mo pinaabot sa ganitong sitwasyon.
Wala kang utang na loob. Hindi mo man lang naisip ang sakripisyo at paghihirap ni Mama na mapalaki at mapag-aral ka? Hindi mo ba alam na kung hindi ka niya inampon, wala ka sa kinalalagyan mo ngayon?
Anak, tama na, tama na.
Hindi ba? Dapat lang malaman ng batang to ang totoo tungkol sa kanya.
Ano? Ampon ako? No. Sinasabi niyo lang yan dahil galit kayo sa akin.
Yun ang totoo, Shirley. Pasensya ka na kung ngayon mo lang nalaman. Pero kahit naman gano'n, itinuring ka naman namin tunay na anak.
Ginawa namin ang lahat para sa'yo. Pero hindi ko ini-expect na ito pa ang magiging kapalit ng lahat ng ito.
Shelly, binigay namin lahat sa'yo. Pero ewan ba namin, ba't ka nagkakaganyan?
Pa, ma, kuya, sorry, hindi ko alam.
Yan kasi, huwag puro sarili mo ang iniisip mo. Minsan, matuto ka rin makiramdam. Hindi lang sa'yo umiikot ang mundo.
Anak Clarence, tama na. Alam ko namang naintindihan na ni Shelly ang lahat. Ang gusto rin naman natin, di ba eh? Magbago siya para matuto siya.
Salamat ka. Mahal na mahal ka namin ng nanay mo. Sa kabila ng ginawa mo.
Sorry po talaga sa inyo. Hindi na po mauulit. Pagsisisihan ko po lahat ng ginawa.